Hello, what's up mga idol? Uh, na for today's video mga idol, uh, tayo magmumukbang na naman tayo mga idol. Fresh na fresh na ano mga idol, oh. Oh. Ang tawag nito ay uh, ano? Uh, iba sa probinsya. Iba, yan oh, lalaki.
Sana all.
Tayo magmumukbang nito mga idol. Galing sa puno pa talaga itong mga mga idol. Oh, nakaano pa. So, ano pang gagawin nito? Umpisa na natin to. Oh. Meron tayong asin. Hmm, asin. Saka ano, yung iba. Ayan, samahan nyo ako magmukbang mga idol. Oh, ayan oh. Oh. Mm. Ah. Sarap. Ah. Mm, mm. Sarap mga idol. Lalo na kung lagay nyo sa paksiw. Ha? Mm. Ah. Ah. Mm. Mga idol. Suabe. Suabe yung ano, iba mga idol. Ito, oh, ang laki nito mga idol, oh.
Oh my
Ano pang gagawin? Titirahin na natin ito. Oh. Oh. Matalsik pa yung katas.
What?
Napakasarap.
What the fuck?
Oh, ano pang gagawin nito? Oh. Mm. Oh. Ah. Ah. Ah, nakakapanggigil mga idol.
What?
Nakakapanggigil ng sarap. Ah.
Sana all.
So ngayon mga idol, sabi nga nila mga idol, mayroon lang ako sa inyong i-share mga idol.
Oh my God!
Habang kumakain tayo nitong iba, mayroon lang ako i-share sa inyo. Sa mga hindi nagagalit na asawa, saka sa nagagalit na mga asawa. Ito. Alam niyo mga idol, pag ang asawa mo ay hindi nagagalit, ibig sabihin yan, parang tiki lang yan sa dingding na nakadikit mga idol.
Sana all. Sana all.
Pero kapag nagagalit ang iyong asawa, ay yan mga idol, sabi ko sa inyo, yan ay parang toko.
What?
Parang toko na siya mga idol pag siya nagalit.
Di ba, ka-idol? Tatawa sana ako mga idol.
Ayan.
Ah, ang problema, napakaasim! Napakaasim ng iba mga idol. <laughs> Ay. Oh, yung mga idol, oh. Naka dalawang piraso pa lang ako mga idol, pero grabe yung ano ng iba. Grabe ang asim. Kung kayo kakain nito, lalaway kayo nito sa sobrang asim. Pero masarap. Sarap mga idol, oh. Oh. Mm.
Ew. Aba, ang asim naman. Ah.
So yan lang mga idol. So yan lang. Thank you for watching mga idol. Maraming salamat.